Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang sobrang viral video na to na Diyos ko po, lahat na lang ata ng platform kakikitaan na natin. So huli na nga tayo eh, kasi parang binura na ata dito sa YouTube o kung saan kasi parang naka-private na ata yung video. So eto, kasing galit ng panahon ngayon, yung galit ng mga loyalista dito nga sa sobrang napaka-fake na video na to. Actually, nung napanood ko, ang unang pumasok sa isip ko eh, mukhang Koreano. Hindi nga pumasok sa isip ko na kumukha siya ni Marcos eh. Ni konting anggulo, may part nung naka-picture na, pero talagang pinili na lang nila yung anggulo na yun para maipakita na siya si Marcos. Pero ang layo, sobrang layo. So eto nga ang kumalat na balita, ang sabi ng iba, pati ba naman pondo sa pag-edit, itinakbo pa. So eto talaga yung sinasabi natin. Binigyan kayo o tayo ng pagkakataon para pumili na maging presidente ng eleksyon. So, kayo mga nagrereklamo, isa rin kayo sa nagluklok dyan. So, anong gusto nyong palabasin? Pag nagkamali kayo, gusto nyo baguhin agad? Kaya hindi tayo makamove on, yung sinasabi nyong mag-move on, kasi hindi nyo matanggap yung pagkakamali nyo. Andyan na yan eh. Antayin na natin. Kasi minsan, kaya hindi tayo nakaka-move on, ang nangyayari kasi hindi pa nakakapagsimula, marami ng tanong. Ba't hindi muna natin antayin na matapos? Saka tayo magtanong at magkomento. Ang hirap kasi sa mga taong hindi marunong tumanggap ng pagkakamali at pagkatao. Gusto lang nila sila na yung boss, gusto nila laging sila yung nasusunod at gusto nila laging sila yung tama. Pero wala tayong magagawa. Dapat ibinoto nyo yan, suportahan nyo. Sinong gusto nyo ipalit? Si Sara Duterte? Eh di ba nga sinunog yung effigy nila pareha? So ibig sabihin ayaw sa kanilang dalawa ng mga tao. So ngayon, di ba ang hirap mag-isip? Paalis tayo ng paalis. Sino ipapalit natin? Meron ba kayong naisip na ipalit? Kayong mga DDS, sa tingin nyo ba si Marcos yan? Marami rin ako nabasa ng mga DDS na hindi rin nag-agree na si Marcos nga ang nasa video. Kasi napakalayo, ang daming comparison na nagsasabi na hindi talaga siya ang nasa video. Bakit kailangan yung manira ng tao? Hindi nyo matanggap na talo na kayo? Hindi yan ang tamang pagpuna. Hindi yan ang tamang pag-correct ng mga mali. Dapat kung alam nyong mali, i-correct nyo sa tamang paraan. Hindi yung ganyan, nagkakalat kayo ng mga fake news, ng mga fake videos. Nakakahiya kayo. Yan, mga kakampi nyo, ano, nagdi-disagree na rin sa mga ginagawa nyo. Ang hirap kasi sa tao, gusto nila sila lang ang masusunod. Gusto nila sila lang ang tama. Di ba ang hirap? Ang hirap talaga tumanggap ng pagkakamali. Pero mas magaan sa dibdib kung tatanggapin mo yung pagkakamali mo, saka ka mag-move on. Kung gusto mo mag-sorry, okay, go. Go ahead. Maraming ganyan kasi sa politika. Yung akala nila sila yung tama, sila yung boss, sila yung masusunod. Wala kasing pumupuna. Pero pag may pupuna, syempre, magre-react din sila. Eh, mali naman sila. So, yun lang. Gusto ko lang i-share din yung opinion ko regarding and comment and reaction ko regarding dito sa video na to. So, lesson learned sa mga nagkakalat ng mga fake news na yan. Tantanan nyo na yan. Wala na kayong magagawa, nandyan na yan. Hintayin nyo na lang matapos yan. Adios.